Lahat ay walang kabuluhan. Habang may panahon ka pa, uunahin mo ba ang Diyos? Mag-alay ng Amen. Ang kayamanan ay mawawala, ang mga bahay ay guguho, at ang mga mahal sa buhay ay lilisan. Kung ang buhay ay walang Panginoon, lahat ay walang kabuluhan. Habang may panahon ka pa, uunahin mo ba ang Diyos? Mag-alay ng Amen. Ang kayamanan ay mawawala, ang mga bahay ay guguho, at ang mga mahal sa buhay ay lilisan. Kung ang buhay ay walang Panginoon, lahat ay walang kabuluhan. Habang may panahon ka pa, uunahin mo ba ang Diyos? Mag-alay ng Amen. Ang kayamanan ay mawawala, ang mga bahay ay guguho, at ang mga mahal sa buhay ay lilisan. Kung ang buhay ay walang Panginoon, lahat ay walang kabuluhan. Habang may panahon ka pa, uunahin mo ba ang Diyos? Mag-alay ng Amen.